Mas mainam kung iiwasan natin yung paggamit ng mga salitang mapanghusga tulad ng preso, inmate, convict, kriminal. Instead of criminal, refer to the subject as a person convicted of crime. Narinig niyo na ba yung term na persons deprived of liberty o P D L? Sabi ng mga eksperto, mas maganda na imbes na prisoner, inmate, convict, or kriminal, mas maganda kung P D L o persons deprived of liberty ang gamitin para sa mga taong nakakulong. Sa Filipino, imbis na gamitin yung salitang preso o kaya bilanggo, ang pwede nating gamitin, taong nakakulong, mga nakakulong, nakapiit, taong nahatulan ng kaso. Kumbaga, huwag nating tanggalin ang pagkatao ng isang tao dahil lang sa siya'y nakulong. Malaki kasi ang epekto ng ating mga salita. Minsan may nagagamit tayong mga salita na nakaka-offend o kaya nakapagdudulot ng dagdag na diskriminasyon sa mga tao.